Bago pa man magdeklara ng martial law si Pangulong Marcos noon, ay napakarami ng mga kwento ng pang-aabuso at pang-aapi ang naitala laban sa mga mahihirap o yung mga nasa laylayan ng lipunan na siya namang nagbibigay inspirasyon sa karamihan kapag nalalaman nila ang talambuhay ng mga taong natututong lumaban at nagtatagumpay sa kabila ng kahirapan at kaapihan. Likas na din talaga sa ilang mga Pilipino ang maging mapagsamantala sa mahihina. Silang mga tao-tauhan lang ang turing sa mga manggagawang nagpapaunlad at nagpapayaman sa kanilang mga ari-arian. Hindi naman sa paghahangad ng masaganang buhay, ngunit maging makatao man lang sana sa pagtrato o maging makatarungan man lang sana sa ibinabayad sa bawat butil ng pawis na isinasakripisyo ng mga manggagawang nakabilad sa init ng araw. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang anak maralita na nakaranas ng matinding kaapihan mula sa mga mayayamang Panginoong may lupa at sa gobyerno na